Kanina, nanalo ang Team Carol ng 100,000. Ang goal nila ay makakuha ng total cash prize of 200,000. At syempre, panalo din ng 20,000 yung charity na napili niyo, Andrea. Ano bang napili niyo?
Pawssion Project.
There you go. Pawssion Project. 20,000 po mula sa winning team. At ngayon, sasabak na po siya sa fast money round. Give me 20 seconds on the clock. Okay. Picture ng ano ang pinopost ng mga sikat na vloggers para ipakitang sila ay yumaman sa pagva-vlog. Go.
Bahay.
Sa isang araw, magkano karaniwang gasolina ng jeepney driver?
300.
Una mong naisip kapag sinabing Ifugao.
Costume nila.
Ano ang pwedeng i-barbecue?
Pork.
Para pumayat, ano oras daw dapat ang huling kain sa gabi?
6 o'clock.
Let's go, Andrea!
Go!
So, picture ng ano ang pinapost sa mga sikat na vlogger para syempre patunayan na yumaman na sila dahil sa vlogging nila. Ano pa ba kung hindi bahay? Ang sabi ng survey.
Bahay. Top answer! Uy, mataas!
Nice one.
Woo!
Sa isang araw, magkano ay kinakargang gasolina ng jeepney driver? 300 pesos. Medyo mababa, pero baka naman meron yan.
<laughs> Baba.
Survey? Meron, meron. Una mong naiisip pag sinabing Ifugao. Nandyan ba ang costume niya? Yung mga bahag, di ba? Ganyan. Survey says, meron din.
4.
Ano ang pwede mong i-barbecue? Pork. Parang pork chop kanina. Survey says, yeah.
46.
Alright.
Woo!
Para pumayat, ano oras daw dapat huling kain sa gabi? 6 p.m. Ang sabi ng survey. There you go.
Yay! Ah!
Nice one.
<laughs> 136!
64 to go. Balik na tayo, Andrea. Let's welcome back Lian.
Oh my God! <laughs> Hindi na ako nakapaglakad. <laughs>
<laughs> Lian, kinakabahan ka ba?
Yes. Yes.
Ha?
Ngayon ako kinabahan ng ganito sa buong buhay ko.
Bakit naman? Hindi, para mawala yung kaba mo. Good news, si Andrea ay nakakuha ng 136.
Galing-galing mo da!
64 to go.
Ala, ang hirap naman.
Isipin mo, dalawang top answer lang, tapos na.
Kaya natin to.
Kayang-kaya mo to.
<laughs>
At this point, makikita na ng mga manonood ang sagot ni Andrea. Give me 25 seconds on the clock. Good luck, Lian. Picture ng ano ang ipinopost ng mga sikat na vlogger para ipakita na yumaman sila sa pagva-vlog. Go.
Travel.
Sa isang araw, magkano kaya ang kinakargang gasolina ng jeepney driver? Buong araw, ha?
300. 200.
Una mong naiisip kapag sinabing Ifugao,
Rice terraces?
ano ang pwedeng i-barbecue?
Isaw!
Para pumayat, ano oras daw dapat ang huling kain sa gabi?
5.
Let's go, Lian!
Go!
64! Okay, dito muna tayo. Picture ng ano ang pinapost ng mga sikat na vloggers para patunayang yumaman sila sa pagva-vlog. Travel. Di madalas natin nakikita yan.
Pwede!
Ang sabi ng survey sa travel ay, ha? What? Ang top answer ay bahay. Tapos kotse, sasakyan.
Ah, okay.
Sa isang araw, magkano ang kinakargang gasolina ng jeepney driver sa mo? 200. Ba, bakit ito naisip mo?
Meron.
Kasi naririnig mo na.
Kasi naririnig ko pag sumasakay ako ng jeep na magpapagas lang daw, tapos, oh, 200 muna.
Oh, tama. So, yun yung tumatak sa isip mo.
Yes!
So baka ano yan, baka one way o isang kanto.
Sana. Ayan.
Ang sabi ng survey sa 200 ay, meron din naman. Ang top answer ay 1,000 for the day. 1,000. Una mong naisip pag sinabing Ifugao, rice terraces. Survey says, meron. Ang top answer ay Igorot. Igorot ang top answer.
Igorot.
Ano po pwedeng i-barbecue? Isaw.
Sana tama.
Ang sabi ng survey dyan ay, uy! Ha? Top answer ay pork. Ba't wala isaw?
Oh!
Next, para pumayat daw, ano oras dapat huling kain sa gabi? Sabi mo, 5 o'clock. Ang sabi ng survey, yan. Siyempre, 6 p.m.
Ah, sayang!
ang top answer. It's okay, nanalo pa rin kayo.
Yes! Thank you!
Magpapalitson pa rin kayo bukas.
<laughs> Yes!
Congratulations.
<laughs> Thank you!
Team Carol, mag-uwi kayo ng 100,000 pesos! Guys, Ian, would you like to invite them?
Ayan, ako, mga kapuso, maraming maraming salamat po sa lahat ng nanood ng aming pilot episode kahapon!
Yeah!
Maraming maraming salamat po sa inyong suporta at please panoorin po ninyo ang Akusada. 4 p.m. po yan sa GMA Afternoon Prime.
Yes. Marami, marami pa po kayong aabangan. Marami pa pong mga malalaking eksena at revelasyon. Kaya tutok lang kayo araw-araw. Hanggang sa huli ng episode, ah.
Ben?
Diba? May revelation tayo every time matatapos sa episode.
Wow. Ben?
Again, kasama po kami sa 75th anniversary offering ng GMA. Maraming maraming salamat for supporting Akusada. And again, this is directed by the best, Direk Dom Zapata.
What's up, Direk Dom?